Joy Diwata nakapagbitaw ng salita tungkol sa lalaking ito. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap, sana'y hindi niyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa, tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Maraming salamat po. Joy Diwata nakapagbitaw ng salita tungkol sa lalaking ito. Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang tungkol sa gusto ng mga viewers na mangyari sana sa buhay ni Joy ngayon. Yan ang sama-sama nating pag-usapan ngayon, ang gusto ng karamihan na mangyari para kay Joy. Ang pangarap ni Joy na maging isang nurse. Si Joy ay isang simpleng dalaga na may malaking pangarap, ang maging isang nurse balang araw. Mula pa noong siya ay bata, hilig na niya ang mag-alaga ng kapwa. Tuwing may may sakit sa kanilang bahay o sa kapitbahay, si Joy ang laging nauunang mag-abot ng tubig, gamot, o simpleng lamang na nakapagpapagaan sa pakiramdam ng sinuman. Sa kanyang murang isipan, unti-unti niyang nabuo ang hangarin na maglingkod sa pamamagitan ng propsyong nagpapagaling, ang pagiging isang nurse. Hindi madaling abutin ang ganitong pangarap. Kinakailangan ng sipag, tiyaga, at matinding dedikasyon sa pag-aaral. Ngunit para kay Joy, hindi ito hadlang kundi hamon na kailangang lagpasan. Lalo pa ngayon na ang kursong nursing ay isa sa mga pinaka-in-demand na propesyon sa buong mundo, lalo na sa bansang Amerika. Ang pangangailangan sa mga masisipag at may malasakit na healthcare workers ay patuloy na tumataas, at isa ito sa mga nagsisilbing inspirasyon kay Joy upang mas pagbutihin ang kanyang pag-aaral. Alam ni Joy na hindi sapat ang pangarap lamang. Kaya't araw-araw, sinisikap niyang paghusayin ang sarili, mula sa pagbasa ng mga aklat tungkol sa kalusugan, hanggang sa pagsali sa mga volunteer program sa kanilang barangay. Sa bawat karanasang ito, mas lumalalim ang kanyang pag-unawa sa tunay na kahulugan ng serbisyo at malasakit. Sa kabila ng mga pagsubok, kakulangan sa pera, kakulangan sa kagamitan, at minsan ay pagod sa pag-aaral, hindi nawawalan ng pag-asa si Joy. Alam niyang sa dulo ng lahat ng paghihirap ay ang katuparan ng kanyang pangarap. At hindi ito malayong mangyari. Dahil sa kanyang determinasyon at sa patuloy na pangangailangan ng mga nurse sa Amerika, malaki ang posibilidad na makamit niya hindi lang ang propesyon kundi pati ang pagkakataong makapaglingkod sa ibang bansa at makapagbigay ng mas magandang kinabukasan sa kanyang pamilya. Ang kwento ni Joy ay paalala sa ating lahat, walang pangarap na imposibleng makamit kung ito ay sinasabayan ng pagsusumikap at pananampalataya. At sa panahon ngayon, ang pagiging isang nurse ay hindi lang pangarap para sa sarili kundi misyon para sa buong mundo, at sa kabilang dako naman mga kalingap. Sino itong lalaki na nakapagbitaw ng salita si Diwata Joy? Yan ang ating makikita sa video.
Uy, bawal.
<laughs>
Kasi ano, labot-labot.
Bad Joy! Bad Joy! Bad Joy! Guys, may gustong makalab team si Joy, oh. Hey, sus!
May lalaki po ang gusto niya makalove team.
May sinasabi siya. Secret.
Lagi mo may sinasabi sa
Ah, ito! Yan, okay na. Ay, wala. Mahirap talaga, mahirap. Mahirap. Mahirap tumbasan ng ano. Nahihirapan talaga ako, magaling ka. Pinapahiya mo ako eh. Ano nga pala mga grabe ang ano ko sa'yo. Proud na proud ako sa'yo. Kinikwento kita sa live. Tapos pinahiya mo ako ngayon. Sige, sa sunod na lang, baka iba-iba yung naka-ano sa'yo. Yung kamatch mo sa ano, chemistry. No? Yan. Good vibes lang po mga kalingap kasi syempre, respetuhin natin yung ano muna ni Joy kasi siya ay ano muna ngayon. Pahinga muna siya sa love team. Di ba, Joy?
Opo.
So yun. Thank you po mga kalingap and God bless po sa inyong lahat. Sa mga supporters po ng danjoy, ay, <laughs> sa mga supporters po ni Joy, tuloy nyo lang po kasi deserve po talaga ni Joy yung support nyo. Lalo na ngayon na wala na siyang ka-love team. Solo na lang siya. Pero dito naman kami. Tuwing vlog natin, meron po tayong ano kay Joy, blessings. So thank you po. God